Hi guys. After namin maglakad-lakad, kami ay nagkape.
Nainom naman talaga ako ng kape, ayaw ko lang.
Ang sarap ng kape nila dito.
Ako lang may ayaw. Pag masarap uminom ng kape, ako lang yung parang ayaw ko sanayin ng sarili ko, baka hanap-hanapin. Baka kasi hanap-hanapin. Thank you po. Baka kasi hanap-hanapin eh.
Saka daw hanap-hanap.
Pag uwi mo, magkape tayo. Nag-i-stock ako ng kape. Ano bang kinakape mo?
May meron kami
Barako?
kumain na.
Poro? Mag-i-stock na lang kami. Pag uwi mo.
Ito, take out ko to, i-take out. Ay ate, pwede to i-take out.
Ah, sige. Ah, dyan dalawa?
Ah, thank you.
Ano kainin mo?
Sa bahay ko kakainin.
Ah. Ano bahay pa?
Eh, bakit ba? Kailangan mo. Gusto ko kainin sa bahay.
Baliw. Ay, dali lamon ang cheese eh. Ubos eh.
Ulo. Sabi na siya eh. Atang.
Ang layo pala ng bunganga ko. Ang gandang baso oh. Nagbaso pa pangalaw ay pa. Ito na lang oh.
Bawal siya may ito tubig lang. Baka malamig lang.
Yan. Pretty siguro yan, te.
Ha?
Yung nasa tapak, pretty siguro yan.
Mm.
Pag pretty yan, ubos na sa akin.
Eh, ano mo na? Eh, ano mo na? Ayusin mo na yun. Kasi nag-live.
Ano ginagawa mo eh?
Nag-live ako sa TikTok.
Papanggap ka na naman na kape yan.
Hindi ako nag-aasukal.
Ano po, akin na dati ito.
Kasi nasobrahan ako sa asukal. Kasi nakailang kape na ako, pang-apat na yata to.
Takpan mo, napakain sabi niyo.
Lami. Kasing sarap mo.
Sarap pa ako dyan. Ang kalat niyo eh. Kalat yung tao. Mamon ni Tisoy. Mamon ni Tisoy oh. Baka makalimutan. Paborito pa naman ni Tisoy yan. Mamon.
Kape tayo guys. Hindi sumalubong.
Buhok pala ni Maring Giselle, mahirap ng tagatabla na.
Ano?
Parang hindi siya masyadong, ano ro, parang hindi siya masyadong makulay.
Walang blue cheese.
Ano, ayaw ni Aping daw ng kalawang.
Wow.
Pauwi na kami.
Yung may garden.
May garden.
Yung sabi mo parang Machikoro.
Ah, oo pala, no? Sige, sige.
Baka mapalaro ko din yung
Ah, sige. Yung may farm shop.
Wala, bigla kami nag ano eh. Bakit di ko na talaga yung
Sa
Sa apat ako eh.
Hindi,
Passive. Hindi ako
Take out ba yan, te? Apa.
Lahat ba yan?
Yung Oo, para kay Isaac at kay Joshua.
Ba yan, burger?
Apa. Thank you. Apa. Ay, yung isa hindi. Bali, tatlo lang ang take out.
Ay, Roda yan.
Ah, ito kay Roda to.
Ay, Roda.
Ba, tingnan mo, sarap ba?
Excited ko. Hala, hala, hala.
Oh, hati tayo nito.
Paborito, paborito, pakalaki.
Hindi na malaki ko no?
Ah, sarap. <laughs> Ang sarap. Ang sarap, guys.
Anong lasa? Anong laman?
Bawas na yan, next time.
Maidi yan, Maidi, Maidi. Mukhang Maidi to eh.
Ang laki naman ng burger nila. Lami, lami siya ka.
Lah, akala ko hindi siya.
Napaganda yung ano eh, nakita ko eh.
Naligaw.
Kinilas niya, naligaw ko nga pala no.
Oo, mali ang dala.
Sabi, uwi na kayo.
Wala nang
Nakaka-discourage yun eh.
Sabi mo, nakaka-disappoint. Akala ko.
Ano, hati tayo.
Ayun. Hindi ako nakain ng pati ko.
Sarap.
Ito, bigyan ko si Aaron. Kasi Pia.
Tiyo, te. Nakakamiss din pala, te.
Ang hirap niyan. Oo.
Ano kami?
No? Kaso lang, bunso, kapag mag-workout tayo, mag-gym tayo, huwag na tayo kumain. Tubig na lang. Kape, tubig.
Hala.
Ah, ang sarap.
Oo.
Lami sa iyalawas mo.
Na yan.
Lami rubo-rubuhin ba?
Sarap, sarap.
Lami.
Tinapay lang naman kinakain mo, hindi kamatis.
Saan community galing yun nag-ano?
Nagutom man siya. Ano nangyari sa mama niya?
Ano, tulog lagi.
Ito, gagamitin ko lang muna yung acid.
Lagi tulog.
So, patay ko ng dalawa. Tapos -1 itong tatlo. Nagsabay sa suot ko eh. -1.
Hi guys, good evening. Nandito kami sa ano, coffee shop.
Hindi. Wala dito. Wala akong suot. Yung mga sisters ko yung
Naglalakad kami sa labas tapos nakaramdam ng gutom kaya kami nagkape.
Light blue naman. Sayang.
So yung mga bata.
Wait lang.
Pasig pa lang yun, no?
Tapos,
Oh, yung dalawang bata.
Magkano ka ng burger?
Ewan ko, nakalimutan ko na. Andyan ang ano.
Oh? Tulog na lang lagi pala tulog.
Kaya pala ginising nila.
May problema na daw sa atay. Yang atay nalata na.
Ha?
Unya, yang sugar low na kaayo. Amo gipainom og tamis pero dili na siya mada. Lagi na lang tulog.
Dapat nga gagamitin mo pag wala nang
Grabe naman, lagi tulog.
Nakaluoy man.
May ganun man yung tao.
Laging tulog.
Yeah, meron na ako.
May isang pa.
Ah, namatay talaga.
Meron ako ng isa pa ako.
Lagi tulog eh. Hindi na pala kaya.
Maneuver ako.
Kaluoy, oh, yun.
Nasaan yung isang order nilabas mo doon?
Kawawa.
Grabe, no? Sa Pilipinas, ang dami na palang taong gustong pumuti at
Ah, thank you.
Hindi makagalaw. Ano ba?
Dito, makain ko ng kape.
Ah, takarin ba mo?
Maneuver, oh.
Iinom ako ng ano, oh. Baka makalimutan na naman.
Ay, ate, pakiano na po ng ano, ng inumin ng mga bata. Kasi paubos ang kape namin.
Maneuver ulit ako. Ikaw na, Joe.
Ayan, oh, ang ganda ng kulay ng buhok niya.
Ash brown. Bakit pagkulay sa kanya? Pagmatapang pala ang buhok.
Ah, kailangan i-massage.
Hindi kaya. Minamassage nga.
Baka 30 minutes yan talaga. Ang akin 20 minutes lang eh.
40 dapat kasi.
Ah.
40 minutes stay kuha yan.
Kaya nga. Pero, kulay natin ulit.
Parang kay Giselle Road, di agad di banlawan. Pagdating sa bahay.
Pa, hala. Nandito ka ba?
Pagpalagay nga natin na kay Gerald lang yung pondo. Ano naman ang masama nun if he keeps one of those? Alam ko may babae talaga ang asawa ko. Pero kung may babae nga yung asawa ko.
Phase 4 pa lang.
Alam mo, dapat i-try mo rin itong Bicol Express. Mas masarap kainin super.
Parang dami na ito.
Para maiwasan yung pag-pimples, pagkakaroon ng whiteheads, blackheads.
Mata ko ko si Harpy.
Basket number one, basket number
Salamat po.
Tapos after nun, discard ako.
Ano yan? Hawakan ko yung cellphone ko. Magkatabi na kayo.
Okay
Ah, ganyan ba mag-ano ng cards? Ayoko yung ganyan.
Tapos,
Para baka malaman yung konti na lang cards ko.
Maneuver ako. 1, 2, 3, 1, 1.
Ako na.
Hindi natin nagawa yung ano,
Wait lang po, nakalimutan niyo na yung
Meron ka ba nun? Hindi, ikaw, yung sa Possible. Ay, oo, sa Possible. Ate.
Wings ba yung in-order mo, Bunso?
Skip ako. Move each of your fighters up to 2 spaces.
Oh, dito.
Ano yun, kaya?
Yung wings.
Hindi na din nakakainin. Hindi kinain yun.
Hindi, wala pa nga.
Ano yan? For the rest of the match.
Puputi ka lalo kung ito ang kulay ng buhok mo.
Ito nga.
Wala yung milk tea.
Tapos heal 1 lahat.
Ito, matanda na pala siya, oh.
Each of your fighters recovers 1 health.
Sa Squid Game.
Tapos draw 1 card.
Ay, oo nga, matanda na siya.
Lorenzo, naiwasan tayong dalawa.
Tanda na, oh.
<laughs>
Ang dami nilang mga books dito.
Ay, maganda. Hindi na pala lang ako makakatawa natin. Pinagtulungan niya si Miles eh. Possible eh.
Sarap ng karne.
Sarap ba? Sarap to, guys.
Draw 1 ako, tapos enter.
Sino na? Okay na ano?
Sabi ko, kay ano, Sophia.
Maneuver. Maneuver.
Ayan. Ang gulob sa kape.
Ito gusto ko mga damit oh.
Sige, manood ko.
Yung hubadera.